Dalisay ang aming nais, na likhain, O Diyos, para sa amin. Ito ang aming dalangin, O Diyos. Pusong dalisay, yes, Lord, ang aming nais, na likhain, O Diyos, para sa amin. Isang pusong tapat, isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat, isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Sa huling pagkakataon, sabihin natin sa Panginoon, isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Handog ko'y pagpupuri, handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Salamat po, Panginoon. Salamat po. Hallelujah, hallelujah. Salamat, O Diyos, sa kabutihan. Salamat sa iyong kagandahan loob sa amin.
Panginoon. Salamat po sa iyo. Salamat po sa iyo. Salamat sa iyo. Hallelujah. Panginoon, salamat po at meron po kami ngayon. Itong oras po na ito, itong sandali na ito, Panginoon. Na kami po'y buhay, may lakas. Lord, salamat po. Ito po'y patunay ng iyong pong kabutihan, ng iyong pong kahabagan, Panginoon, sa amin. Nais mo na kami po ay patuloy na lumalim sa aming pong paglilingkod, sa aming pong pananampalataya. Patuloy po naming maranasan, Panginoon, ang iyong kabanalan, Panginoon. Hallelujah. Mamunga, O Diyos, sa aming pong mga buhay. Hallelujah, ang iyong pong mga salita. Salamat, salamat, salamat sa pagsisimula po ng taon po na ito, Diyos. Patuloy ka, Panginoon, na magparanas sa amin, O God. Hallelujah. Ng iyong pong yung mga pangako mo, Panginoon, yung salita mo, Diyos, patuloy po namin maranasan, O God, sa aming pong mga buhay. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na masunod ang kalooban mo sa aming pong mga buhay. Makalakad po sa katwiran at kabanalan, Panginoon. Hallelujah. Dalangin po namin, O Diyos, na mabigyan ka po namin ng ibayong parangal ngayon pong taon po na ito sa pamamagitan ng buhay na binigay niyo po sa amin. Ibibigay niyo pa po sa amin ngayon pong 2025. Lord, pagpalain niyo po ang bawat isa na naririto sa po ng aming pong pamilya, O Diyos. Lord, patuloy kang magpakilala po sa amin. Gamitin niyo po kaming mga katatayan, Panginoon, bilang mga ulo, O Diyos, ng aming pong mga tahanan. Maging kasangkapan mo, Panginoon, para po mahikayat po namin sila, O Diyos, sa inyo. Lalo na po sa aming pong mga anak, O God, Lord, gamitin niyo po kami, turuan niyo po kami na magabayan po namin ang aming po mga anak, O God, sa inyo. Mapaalalahanan po namin sila, O God, na ialay po nila ang kanila pong buhay sa inyo, O Diyos. Salamat, Panginoon, sa mga kabuhayan naman po, Panginoon, pinagkukunan ng aking po mga kapatid. Hallelujah. Kayo rin po magpala, Panginoon. Ito pong taon po na ito, O Diyos, hiling po namin ang iyong pong pagpapala. Lord, nang higit pa dun sa 2024, O God, Lord, iparanas mo sa iyong pong mga anak, O God. Hallelujah. At kung may mga pagsubok man, Panginoon, na dala-dala pa po namin ngayon pong taon po na ito, inaasahan po namin ng Diyos po namin ay mabuti, tapat, hallelujah, at kayo po ang sasama, tutulong po sa amin para mapagtagumpayan po namin anuman po pagsubok, O God, na meron po kami.
At Lord, kami po'y mamamangha sa iyo pong kapangyarihan na siyang gagawa, Panginoon. Hallelujah. At sa iyo lang po namin binibigay, Panginoon, lahat ng parangal. Salamat po, O Diyos. Hallelujah. Ng maraming marami. Ganun din sa pagsasaluhan po namin ngayon pong gabi. Ito po'y basbasan mo at maging lakas ang aming pong mga katawan. Lord, manatili po ang kagalakan, alab sa aming pong mga puso, O Diyos. Hallelujah. Sa aming pong paglilingkod, sa pagdalo sa mga gawain, O God, sa pag-aaral ng pong mga salita, sa panalangin, Panginoon. Hallelujah. Huwag na huwag po namin ito, O Diyos, makakaligtaan. At salamat sa iyo pong paalala po sa amin. Salamat po, O Diyos. Taas po natin mga kamay. Sa iyo po namin, O Diyos, binabalik lahat po ng parangal at pagdakila, pagsamba. Sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus, lahat po ay magsabi na.
Amen.
Amen. Amen.